Good morning mga ka-Lady Love. So now is Friday uh, morning. So August eleven, August eleven, twenty twenty-three. So start na naman tayo ng araw na medyo nakaka-stress. So for now ay naglalaba na ako, nakasalang na sa washing, and papakita ko pala, papakita ko pala sa inyo guys, mga ka-Lady Love, na nakasuot na naman po tayo ng sweat belt. So ano nga ba yung sweat belt? So wait lang. Takpan ko muna ng tuwalya para hindi nyo makita yung aking Sino ba si ano mo? So before ko pala ipakita guys yung sweat belt.
Kala ko may
So timplahan muna natin si Conrad ng Milo. Ayun nga pala mga ka-Lady Love, please huwag nyo pong isusumbong sa pulis na mayroon pa po dito naglalato-lato sa amin. Kasi bawal na daw po yung lato-lato. So please huwag nyo pong i-share ang video. So ito na po yung Milo. So ayan, pwede ko na po ipakita sa inyo ang ating sweat belt kasi pa magdidilig po tayo. After ko mapakita ang sweat belt ay magdidilig po tayo ng ating tanim na sitaw sa labas <clears throat> ng bahay. Sweat belt. Ito po yung sweat belt. Ayan. Ito po yung lock niya dito. Hilahin mo lang dito yan. Yun. Ano nga ba po yung mga ka-Lady Love yung sweat belt? Ang sweat belt po ay ah, uh, para siyang girdle na pag ginamit mo ay pinagpapawisan po yung ano niya, yung pagpapawisan niya sa bandang tiyan na nilagyan nyo ng sweat belt. So, ayan mga ka-Lady Love, ito po yung isa sa aming basahan. Ayan.
Lumang pantalon na punit-punit. So, pwede nyo pong gamitin ba, gawing basahan yung mga hindi nyo na po ah, ginagamit, yung mga patapon na tela. Gaya nito. Pwede pa siyang pagtiyagaan. Kasi punasan lang naman ng dumi. So, hindi mo kailangan ng ano, magamit lang kayo ng basahan ko doon. So, yung mga ginawa ko lang yan mga ka-Lady Love. Ginawa ko lang yung ganyan basahan. So, ito. Isa sa aming basahan. Diba? Napakagandang pantalon. <clears throat> Nasa isa mo ba? And malalabas po tayo at diligan natin ang ating sitaw. Habang hindi pa mas... So, nadiligan na po ng, ano, ng aming boy. Wala naman siyang trabaho. Siyempre, anong gagawin niya? Yan. Nadiligan niya daw po yung sitaw. So, buti naman. Hindi na ako magdidilig ng sitaw. Maisip din naman pala. May nito na sa karadyo.
Ginagaramot na ako, ano ma? Na. Ginuto na ako.
Tanggal na garo kundo ng bitis kang ido. Tanggal na.
Ay.
Yan, nakadukot.
May nakadukot.
Yan, tanggal na.
May nakadukot.
Yan mga bitis kang ido. Yan o.
Bitis.
Tanggal na. Tang Bulag-bulagong ka man.
Wah. Iniyo.
Bukuin sa basara pa ayo. Tanggal na na. Day.
Ay, di pa man. Nakadukot pa man.
Ikaw ba nagag? Oh, ay, oh, hala ka.
Yan na po yun, uh, mga ka-Lady Love. Yan po yung binibenta kong bata. Pili po kayo dyan sa dalawa. Yan. Sino po bibili? Yan. Bili na po. Sampu lang po yan. Yung bata na yan. Tingnan natin kung anong sinabi. Ay, ang sabi. <clears throat> Diyan mo lang sa bahay nyo yan. Bibilhin ko yung batang nakapulang shirt. Ah, sampung piso. So, ayan, may bibili na po. Sige po, pakikuha na lang po dito. Ang pangalan niya po ay Miguel. Pangalan niya po ay Miguel. So, pakikuha na lang po dito sa bahay namin. At bayaran niyo po ako ng sampung piso. Sa inyo na po ang batang nakapulang shirt. Sige po, dito po pala sa may bahay. Katok na lamang po kayo pag andyan na po kayo sa labas.
Barangay Lalawigan.
Yan.
Barangay.
Pangalan niya po ay Miguel. So, ayan, yan po yun si Miguel. Miguel, hi ka para may bago ka nang may bagong bibili sa'yo.
Goodbye.
Hi ka na, doon sa bagong bibili. Yan, bibili po. Yan, yan po yung bibili nyo.
Meron ka ng, ng bike.
Yan.
Yeah, may lato-lato ka na na.
Masama ka na?
Na!
Masama ka dyan? Sa bibili sa'yo?
May lato-lato ka na, no?
Ha? Masama ka? Ha? Sabi mo, oo, dala. Ayan po, isama nyo na po si uh, Miguel.
Para eh.
Halagang sampung piso.
Isama ka? Isama ka?
Sama ka? Magsalita ka. O, gusto daw po.
Oo.
O, gusto daw po. Gusto daw po niya. Sabi niya daw po ay oo.
Bibilhin ka na. Bibilhin ka na ng, ng ano, yung sasakyan, ano ma?
Uh. O sige po, uh, hindi ko po yan pa, hindi ko po siya papauwiin. Antayin ko po kayo na kunin si Miguel. Yan.
Gusto mo? Ha? Bibilhan ka niya ng bagong bahay, no? Gusto mo? Ha? Gusto mo? Yes or no?
Matututong mayaman ng tutong.
True false. Gusto mo? Salita ka. Hindi kita papahiramin ng lato-lato. Yes or no? Yes? Ha?
Ha, masama ka na sa kanya? Ha? Napunta na yan doon sa ano, da, ba, kabilang
Madami yun niya ng laruan. Mama!
sa dagat.
Gusto mo? Madaming laruan? Ha? Madami ka din kalaro, no?
Opo. Tapos po, pag nagugu- <clears throat> pag nagugutom po kayo, tapos wala po kayong makain, pwede nyo pong kainin yung paa niya.
Gusto mo?
<clears throat> Pag nagugutom po kayo, pag wala po kayong pagkain, pwede nyo pong kainin yung kamay niya, yung isa-isa niyang kamay, sunod po yung mata, sunod yung tainga.
Ulo.
Yan. Pwede nyo pong kainin.
Yung ulo. Dito dito. Gusto mo?
Unahin nyo po yung paa, kamay, pag wala po kayong pagkain. Alin, ay, ang, alin pong uunahin nyo? Ah, yung tainga. Sige po.
Hugasan niyo yung tenga kasi may mga tuli.
Madumi.
Madumi.
Bago kainin, hugasan ang tainga.
Gusto mo? Gusto mo madaming laruan? Diyan ka lang ha. Balhin ka na nila ha. Kita akaw. Yeah, papugi.
Ano, nakikinahiling dyan.
Nahihiling.
Bilhin nyo na po yung mamaya. Antayin natin mamaya yung makuha sa Miguel. Kaya pa magagawa sa
Ingatan ninyo yan sa barangay ninyo. Mag maghilaw ka, Miguel.
Puno pa nga kandila.
Sabihin mo, hello. Isla. Isla.
Pwede mo ito. Hindi ko na rin mga tinapay.
Di, di alis. <laughs>
Ako sa mag ano?
<laughs> Dali yung pa.
Okay.
Ito, laglag mo ko.
Ano ano?
Oo.
Ito mo gabi ang ano?
Laglag mo ko.
Hmm, aramon mo ang presyo ng ano?
Yung buka ito. Hindi alis. Doktor. <laughs> Magsabis kita ha.
Mako, sa naka presyo din sa ano ba ang presyo dyan sa kasi dapat ang estimate siguro balik no.
Isang ngipin ko sa taas. <laughs> Usa. Mm, ah. <laughs> Nagtawa ka? Bilis na.
Kasi mo ba magpresyo dyan sa bay, sa Barcelona ang ibang isang pulong kilong ay ang pulong litong asukar ano
Tawa mo, sabihin mo, hal.
magtukod kami
Yan po yung batang bibilihin ninyo.
Port dyan, di man makaano.
Yan o. Oh.
dai dapat
Kita ka?
Dapat yung pag ano.
halimbawa nga dyan sa sako
Si Miguel, yan o. Oh. Ang talino po niyan sa school.
Ila, pag kabang sako, sa baby.
Grade two na po yan. Ang pandak lang.
Ganyan lang. Kabang sako.
Kita ka?
halimbawa dyan sa ano sa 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 sabihan ta ng ka natugpa ni ang
Kidaan daw po.
di pa ka ba nga di babasahan sa kabanga napasay kang kabanga di sa isang
Kidaan lang po.
dapat.
Dito ka lang, hindi ba man ako maalis dito. Umalis na po siya, yan po. Halika dito ka lang, Miguel, malaro tayo dito. Bilis na. Yun na, uuwi na.